Kung ikaw ay nasa 50 taong gulang or higit pa, para sa iyo ang video na ito. Alam mo ba na sa Japan, mayroong mahigit 86,000 katao na lampas 100 taong gulang at marami sa kanila ay masigla at aktibo pa rin kahit sa kanilang katandaan? Sa mga lugar tulad ng Okinawa na tinatawag ding lupain ng mga centenarian, hindi lang mas mahaba ang buhay ng mga tao, kundi mas maganda rin ang kanilang kalusugan. At malaking bahagi nito ay dahil sa kanilang pagkain at paraan ng pagkain. Nais kitang tanungin, naisip mo na ba kung ano ang pakiramdam ng gumising tuwing umaga? Kahit tumatanda na, na malakas, malinaw ang isipan, at kayang gawin ang mga bagay na mahalaga sa iyo. Tulad ng pagtatanim, paglalaro kasama ang mga apo, o pagsasalo ng pagkain sa mga kaibigan. Habang tayo ay tumatanda, marami sa atin ang nag-aalala na baka mawala ng kalayaan o hindi na masulit ang mga mahahalagang sandali kasama ang pamilya. Ngunit ang nakaka-inspire na katotohanan mula sa Japan ay hindi pa huli ang lahat para gumawa ng maliliit na pagbabago na makakatulong upang manatiling malusog at masaya sa mga darating na taon. Isipin mong maipagdiwang mo ang iyong ika-80, ika-90, o kahit ika-100 kaarawan na napapaligiran ng mga mahal sa buhay. Masigla pa rin at kayang tumawa, gumalaw, at pahalagahan ang bawat araw. Habang pinapanood mo ito, isipin mo kung ano talaga ang mahalaga sa iyo sa iyong ginintuang taon. Anong mga alaala pa ang nais mong likhain? Anong mga kasiyahan ang gusto mong patuloy na maranasan? Ang mga pagpipiliang ginagawa mo sa hapagkainan ngayon ay maaaring maging susi sa mas marami pang bukas na puno ng kalusugan at kaligayahan. Isipin mong nakaupo ka sa mesa kasama ang mga kaibigan at pamilya, nagsasalo ng simpleng masarap na pagkain na hindi lang nakakabusog, kundi nagpapalusog din ng katawan at kaluluwa. Ganito kumain ang maraming matatandang Hapones araw-araw. Ang kanilang paraan ng pagkain, na minana pa sa mga ninuno, ay pinaniniwalaang dahilan kung bakit mahaba at malusog ang kanilang buhay. Sa pag-aaral mula sa kanilang mga gawi, maaari rin nating dalhin ang mga lihim na ito sa ating sariling tahanan at baka madagdagan pa ang mga masayang taon sa ating buhay. Ngunit maging tapat tayo. Sa panahon ngayon, hindi laging madali ang kumain ng malusog. Napakaraming processed foods at nakakatuksong kumain ng sobra, lalo na kapag nag-iisa o na-stress. Maraming tao ang nahihirapan sa tamang dami ng pagkain Kulang sa iba't ibang uri ng pagkain at hindi alam kung alin talaga ang makakatulong sa mahabang buhay. Para sa mga nakaranas na ng maraming panahon, ang pagbabago ng panlasa at gana ay maaaring gawing hamon ang malusog na pagkain. Tingnan natin ng mas malapitan ang mga kaugalian sa pagkain ng mga Hapones at paano ito makakatulong sa iyo na magkaroon ng mas mahaba at mas masayang buhay at magdala pa ng dagdag na saya at kahulugan sa bawat pagkain. Isipin mong nakaupo ka sa mesa na may maraming maliliit at magagandang pinggan. Iba-iba ang kulay at lasa. Sa Japan, ganito kadalas ihain ang pagkain. Maliit ang bawat bahagi ngunit maraming uri. Sa halip na isang malaking plato, matitikman mo ang kaunti ng lahat. Siguro isang kutsarang kanin, piraso ng inihaw na isda, tofu, ilang pickled na gulay at berdeng seaweed. Hindi lang ito tungkol sa nutrisyon. Ginagawa nitong espesyal ang bawat pagkain, isang bagay na aabangan. Hinihikayat kang kumain ng dahan-dahan, namnamin ang bawat subo at mag-enjoy sa presensya ng iba. Para sa maraming matatanda sa Japan, ang oras ng pagkain ay highlight ng araw. Pagkakataon na makasama ang pamilya, magbahagi ng kwento, at maramdaman ang pagiging kabilang. Sa Okinawa, na kilala sa mahahabang buhay, ang pagkain ay puno ng gulay, beans, at kamote. Kaunti lang ang karne at gatas. Ang mga pagkaing ito ay likas na mayaman sa bitamina, mineral, at tinatawag na antioxidants na tumutulong protektahan ang katawan laban sa pagtanda. Isipin mo ang init ng sabaw ng gulay o ang tamis ng nilagang kamote. Hindi lang ito nagpapalusog, kundi nagpapabalik din ng alaala ng mga lutong bahay at pagtitipon ng pamilya. Ang pagkain ng mas maraming gulay ay isang mahinahong paraan ng pag-aalaga sa sarili, tulad ng pag-aalaga mo sa iba noon. Baka maalala mo pa ang mga magulang o lolo't lola mo na gumagawa ng atsara o nag-ferment ng gulay. Sa Japan, pagkain tulad ng miso soup, natto, fermented soybeans, at pickled vegetables ay bahagi ng araw-araw. Mayaman ito sa good bacteria na tumutulong panatilihing malusog ang tiyan at pagtunaw ng pagkain. Ang malusog na tiyan ay nagpapagaan ng pakiramdam, nagbibigay ng sigla, at nakakatulong pa sa immune system. Para magawa mo pa ang mga hilig mo tulad ng paghahalaman, paglalakad, o paglalaro sa mga apo.
At ang pamilyar na asim ng mga pagkaing ito ay maaaring magbalik ng matatamis na alaala ng mga nakaraang salusalo. Ang isda ay pangunahing pagkain sa Japan, kadalasang inihaw o nilalagay sa sabaw. Mainam itong source ng protina at healthy fats na maganda para sa puso at utak. Ang mga soy product tulad ng tofu ay paborito rin. Nagbibigay ng magaan at madaling tunawin na protina. Kung naranasan mo ng kumain ng simpleng ulam na isda o mangkok ng tofu kasama ang pamilya, alam mo kung gaano ito kaaliwalas. Hindi ito mabigat sa tiyan, kaya't bagay na bagay sa mga nakatatanda na gusto ng busog ngunit hindi masyadong mabigat ang pakiramdam. Maraming matatandang Hapones ang umiinom ng green tea araw-araw. Kadalasan ay kasama ang mga kaibigan o pamilya. Ang green tea ay puno ng antioxidants na tumutulong protektahan ang katawan mula sa stress at pagtanda. Higit pa sa benepisyo sa kalusugan, ang pagsasalo ng tsaa ay sandali ng kapayapaan, pagkakataon na magpahinga, magmuni-muni, at makipag-ugnayan. Isa itong simpleng ritual na nagbibigay ng ginhawa at katahimikan, lalo na kung kasama ang mahal sa buhay. Sa huli, ang paraan ng pagkain ng mga Hapones ay hindi lang tungkol sa pagpapahaba ng buhay, kundi sa mas masayang pamumuhay, pagpapahalaga sa bawat pagkain, at paggawa ng bawat araw na mas makulay. Isipin mong sabik kang kumain, magaan ang pakiramdam pagkatapos, at alam mong inaalagaan mo ang iyong sarili. Isang regalo ito na maaari mong ibigay sa iyong sarili simula ngayon. Bago tayo magpatuloy, huwag kalimutang i-like at mag-subscribe sa aking channel. Salamat po. Isa sa pinakamahalagang lihim ng kalusugan mula sa Japan ay hindi lang kung ano ang kinakain, kundi kung paano sila kumakain. May kasabihan ang mga Hapones, hara hachi bu, ibig sabihin, kumain hanggang ikaw ay 80% lang busog. Ang simpleng ideyang ito ay maaaring magdala ng malaking pagbabago. Sa halip na kumain hanggang mabigat o hindi komportable, huminto ka kapag sapat na, kapag wala ka ng gutom ngunit magaan pa rin ang pakiramdam. Paraan ito ng pakikinig sa iyong katawan, paggalang sa sarili, at hindi labis-labis sa kailangan. Bakit ito epektibo? Habang tumatanda, nagbabago ang ating katawan.
Bumabagal ang pagtunaw ng pagkain at mas madaling magdagdag ng timbang o makaramdam ng kabigatan pagkatapos kumain. Sa paghinto bago tuluyang mabusog, binibigyan mo ng panahon ang katawan na magsabi kung sapat na. Nakakatulong ito para hindi ka sumobra sa pagkain. Mas madali ang pagtunaw at mas mapanatili ang tamang timbang nang hindi nagkakait. Pero ang hara hachi bu ay higit pa sa health tip. Isa itong paraan ng paggalang sa pagkain at sa nagluto nito. Tungkol ito sa pasasalamat, pagninilay, at pag-enjoy sa sandali. Isipin mong kumakain kasama ang mga mahal sa buhay, nagkukuwento, at tunay na ninanamnam ang bawat subo, sa halip na magmadali. Ang mga sandaling ito ay nagiging alaala, at ang pagkain ay nagiging pinagmumulan ng saya, hindi lang ng lakas. Kung nakasalo ka na ng Hapones mula Okinawa, baka narinig mo silang tahimik na nagsasabi ng hara hachi bu bago kumain. Isa itong paalala, parang basbas, na kumain ng may pag-iingat at layunin. Ang tradisyong ito ang tumulong sa mga matatanda sa Okinawa na maging ilan sa pinakamasigla at pinakamatagal mabuhay sa mundo. Hindi mo kailangang tumira sa Japan para gawin ang hara hachi bu. Sa susunod na kakain ka, subukan ito. Kumuha ng mas maliit na bahagi, kumain ng dahan-dahan at pakinggan ang iyong katawan habang kumakain. Gutom ka pa ba o kumakain ka lang dahil nakasanayan? Huminto kapag sapat na. Sa pagdaan ng panahon, mapapansin mong mas magaan ang pakiramdam mo, mas masigla at mas konektado sa iyong katawan. Sa kabuuan, ang Japanese approach, maliit na bahagi, iba-ibang pagkain, karamihan ay gulay, at ang maingat na gawin ng hara hachi bu ay hindi lang tungkol sa mas mahabang buhay. Tungkol ito sa mas magandang pamumuhay. Ang mga gawin na ito ay tumutulong panatilihing malakas ang katawan, malinaw ang isipan at busog ang puso. Pero marahil ang pinakamagandang bahagi ay kung paano nito pinagbubuklod ang mga tao. Ang bawat pagkain ay nagiging pagkakataon na magkaugnayan, magbahagi ng tawa at kwento, at lumikha ng mga alaala kasama ang mga mahal sa buhay. Isipin mong masayang nakaupo sa mesa. Alam mong may ginagawa kang mabuti para sa sarili at sa mga kasama mo. Kaya, sa susunod na kakain ka, tandaan, Hindi lang ito tungkol sa laman ng plato, kundi kung paano mo ito ninanamnam. Iregalo mo sa iyong sarili ang maingat na pagkain at baka matagpuan mo ang higit na kaligayahan, kalusugan, at koneksyon sa bawat subo. Bakit hindi subukan ang kaunting Japanese wisdom sa iyong pagkain? Simulan sa mas maliit na bahagi, dagdagan ng gulay, at huminto bago tuluyang mabusog. Maaaring uminom ng green tea sa hapon o subukan ang bagong luto na may tofu o kamote. At kung may mga alaala ka ng salu-salo kasama ang mga mahal sa buhay, hayaan mong maging inspirasyon iyon para gawing mas masaya at makabuluhan ang bawat pagkain. Tulad ng mga centenarian sa Japan. Kung sinubukan mo ang alinman sa mga gawin na ito, gusto kong marinig ang iyong karanasan. Ano ang napansin mong pagbabago sa iyong sigla o pakiramdam? Ibahagi ang iyong kwento o tanong. Nandito ako upang samahan ka sa paglalakbay tungo sa mas mahaba at mas malusog na buhay.